Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, maulang araw po ngayon, uh, may bagyo na parating. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at manalangin sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat para malayo sa disgrasya, kapahamakan at mga sakit. Uh, sa, sa mga tao pong uh, nanonood po sa akin, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay paki-subscribe po at paki-like and share. Paki-follow na rin po ang aking Facebook page po, Hiwaga ng Pangasinan. At tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Ang ibabahagi ko po ngayon po sa inyo ay uh, orasyon. <clears throat> Orasyon para naman sa sugal. Bago po kayo umalis ng bahay po ay uh, ito po. Bago po kayo umalis ng bahay po ay magdasal muna kayo ng isang ama namin na sumasampalataya hanggang pinako sa krus po. At isunod po yung orasyon ng tatlong beses po. At kung gusto niyo na pong pumunta po sa sugalan po ay usalin niyo po ito ng uh, pabulong po na hindi po naririnig ng kayo po ay nagsusugal. At sigurado pong panalo po kayo sa sugal po. Sa mga mahilig po sa sugal po, ito na yung pagkakataon nyo po na uh, ibabahagi ko po. Sana po ay masiding nais po kayo na tiwala sa sarili para kumasi po sa inyo ang mga orasyon na ito na ibabahagi po. Uh, sinama kayo kasi inuubo. Uh, ito po ay napakabisa po ito na uh, galing po sa mag-asawang duwende ang orasyon na to. Kung may mag-asawa po kayong duwende na na, na naging uh, medalyon po, ay maganda po yun na ibulsa nyo sa kaliwang bulsa tapos hawakan nyo po. Tapos usalin nyo po ng nakahawak po kayo sa kaliwang bulsa ng sa isip lamang po bago po kayo tumaya. Kahit ano po yung taya nyo po, kahit naluto o mga kwan dyan.
At pwede po itong dalhin po sa kon po, uh, kung halimbawa po nagsusugal po kayo sa uh, may lamay po na namatay, pwede po dalhin po ito na po. Basta ang bawal lang po sa dalhin po sa patay po ay yung mga medalyon po. Ang medalyon po pag nabadala mo sa uh, lamay po ay sigurado mawawala ng bisa, manghihina at tuloy na pong mawawala ang bisa po. Pero yung mga salitang Latin po na kahit madala mo sa uh, lamay po sa patay, hindi po mawawala ng bisa ang mga kanyo po. Basta huwag nyo lang po dalhin po yung libreta nyo po na uh, ang dala-dala nyo po ay yung sa isipan nyo po na memora, memorado nyo po yung mga orasyon. Kahit doon nyo po salin po. Basta bawal po yung dalhin nyo yung libreta para hindi po kwan, uh, makuan po kasi patay yun. Kahit madala nyo po yung mga orasyon na inyong nasa isipan po, pwede po yun. Basta ma-memorize nyo po. Para sigurado po tayo ay huwag nyo nang dalhin na uh, kung di nyo po ma-memorize po, uh, pwede nyo pong isulat sa papel at uh, tignan nyo po. Huwag nyo pong dalhin lamang po yung libreta para sigurado po tayo na malakas palagi ang ating mga tangan-tangan po mga libreta. Uh, bago pong lahat po ay uh, shoutout po sa inyo lahat. At uh, ito po ay bago umalis ng bahay po, magsalang isang ama namin, sumasampalataya hanggang ipako sa krus. Usalin po ng tatlong bisis po pabulong ng orasyon po. Pagkatapos po, kung nandun na po kayo sa pinatutungkulan pong sugalan po, ay usalin yung pabulong po. Habang uh, binibigay po sa inyong baraha o tumataya po kayo sa loto, usalin niyo po ng mas, may masidting nais po, natiwala po sa inyong ginagawa para kumasi po yung orasyon at gagabayan po kayo. Uh, magdasal po tayo muna. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, ang kapurian, magpakailanman amin.
At isunod po yung sumasampalataya hanggang pinako sa krus po. Narito pong uh, dasal po. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Katawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus. Hinto na po kayo doon at isunod po yung orasyon po. Narito po ang orasyon po. Uh, Presignum cromina liberamus Diosis Diosis Nostris Domini in nomine Patri Amen Jesus. Presignum cromina liberamus Diosis Diosis Nostris Domini in nomine Patri Amen Jesus. Presignum cromina liberamus Diosis Diosis Nostris Domini in nomine Patri Amen Jesus. Salin po lamang pabulong habang kayo ay nagsusugal po. Uh, sana po yung nagustuhan po nyo aking uh, binahagi po. Sa may nag-request po, uh, narito yung request mo na sana po gamitin mo sa tama po na pamamaraan po. At gawin nyo po ito, uh, may masiting na ayos po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, shout out po sa inyo lahat.